Welcome to Ate Precy T V. At ngayon naman po ay meron ako ipipresent sa inyo sa palengke naman. At uh, kung uh, bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, and leave a comment too. Thank you! Ito yung mga tagpo kanina sa palengke kung saan nagdaan kami ni Girlie. Uh, galing ako sa pagpapa-laboratory ng aking sugar. At heto na nga, nakauwi na kami ngayon. So, uh, akin namang ikukwento sa inyo mga pangyayari kanina doon sa palengke sa pwesto nila Jer at saka nila Maricar. Si Jer bali ay aking bayaw at ang uh, kanyang misis na si Maricar. So, yan na nga. Nakita nyo naman, no, ang gaganda ng mga gulay nila. Lahat ay fresh. At uh, ito ay matatagpuan mismo dito sa Zenmar Market, dito sa aming barangay. At uh, yan nga si Girlie bumili ng balutan ng lumpia kasi meron pa akong babalutin natirang lumpia. Tara at uh, iikot ko kayo sa uh, aking pagpunta kanina sa palengke. Pasensya na kayo sa background ko kasi magulo yung mga manok dito sa amin eh. At yan na nga, marami silang tinda, kompleto. At uh, ang, ang mga saging nila magaganda, talagang pangregalo, mga first class. At uh, ayan, marami rin silang grapes, tsaka itong uh, lemon. At uh, of course, syempre, meron silang dragon fruits. At uh, mga grapes na iba't ibang kulay. At ang mangga na merong dilaw at berde, hinog at hilaw, na talaga namang kasasabikan mong kainin. Ganon din siyempre ang mga prutas na tulad ng mga apple, ganyan. Mga peras, at uh, tingnan nyo ang kanilang uh, kiat-kiat at saka yung kanilang suha, di ba? So dito kumpleto ay ang mga saging talagang pwede mong ipanregalo sa may mga okasyon. At yan nga, yung pang pakwan, dalawang klase ng pakwan, may bilog, may pahaba. At ang mga melon, talaga namang kay sarap bumili. Uh, yan, ito. Yan yung sa loob ng mismong pale, pwesto nila. Ayan si Maricar, nakakulay itim at yung kanilang bagong tindera. Busy-busy sila. At um, kompleto rin, para ka nang napunta ng uh, grocery sa mga mall. At uh, wala ka nang hahanapin pa. Kompleto sa Ricardo sa uh, ang kanilang pwesto. At uh, lahat ng klase, sabihin mo lang, ayan, katulad niyan, uh, ano ba yon, uh, tahuri ata yan o tause. Yan, mga ganyan mga sahog meron sa kanilang pwesto.
At uh, dito na rin sila nagluluto ng kanilang um, pagkain. At uh, halos talagang uh, full support ang buong pamilya para sa kanilang pwesto. Ayan o, ang dami, di ba? Lahat nga eh, kompleto nga eh. Oh. Ang kalabasa, ang lalaki. Tingnan nyo naman. O ayan si Clarissa, ang magandang dilag, nakaisa-isang mutya nila Jer at Maricar. May pogi sa likod niya, o, dalawa yung pwesto nila Henry yan eh, magbababoy, katabi nila. So, ayan na nga. At mm, nakakailan na ba si Clarissa ng repack? Ang ganda ng uh, pagkaka-arrange na aris pang maigi, di ba? Ay, ang ganda, oh. May korte pa ang kanyang uh, carrots. Masarap ang sapsay talaga. Ang gulo talaga ng aking background eh, dito sa bahay, ano. Uh, so, eto na, balik ulit tayo dyan. Ayan, may namimili, naka-helmet pa. Kasi nga, itong palengke nilang, yan yung kanilang pwestong yan, eh, yung palengke, meron niyang parkingan. Kaya ginhawa ritong mamili. Wow, ang lalaki ng mga upo. Uh, ano pa, ano pa ang inyong iintayin at pumunta na kayo dito sa pwesto nila Maricar sa Zenmar, dito sa aming barangay, Barangay Gente de Leon. Wala ka nang hahanapin pa, kompleto na talaga naman. Pati mga kalabasa, ang lalaki. Kompleto, meron ding papunta doon sa loob ng palengke na mga tinda ng mga baboy at saka uh, isda. At yan na nga si Boy, ang uh, tagapag-repack uh, ng mga lahat ng klase ng gulay. Si Boy, ang magaling na kasampalengke nila Jer at Maricar. Oh, ayan na si Girlie, nakapamili na. Nagpagata-ata siya ng nyug doon sa kabila kasi may ginagawa si Boy eh. Kasi doon pinipiga. At ito na uli, pakita ko uli sa inyo ang uh, iba pang mga paninda rito. Bumili rin kami ng itlog. Kompleto, sabi ko sa inyo, kompleto eh. At uh, ito yung uh, matatanaw mo sa loob na yun, papasok na yun yung mga mag-iisda. Ayan, at saka mag uh, bababoy. Ayan na. At na kami ay nagbabayad na para kami ay uh, makauwi na rin, makapagluto-luto na. At nakapamili na rin kami ng kuanik-anik. <laughs> Ayan, bumili rin kami ng uh, uh, ano, cherry apple, yung maliit ba na apple. So, ayan, tsaka isang uh, dragon fruits na puti. Ayan. Aking uh, i-blender yan. Tatanggalin ko yung mga buto.
At ito yung cherry apple, oh. Yan yung napamili namin kanina at ito na nga kami sa bahay para uh, medyo makain-kain na. So yan ang aking maibabahagi sa aking uh, pamamalengke sa aming pagdaan ni Girlie sa pwesto nila Maricar at Jer. At uh, susunod naman pakita ko sa inyo ang paggawa ko ng salad. Ang masarap na salad. Meron kasi akong dalawang uh, pipinong maliit na bigay sa akin ni Enan. So yan ang aking isasama sa aking gagawing uh, salad together with the cherry apple na yan. At um, mahilig kasi ako sa salad. At uh, timplahan na natin ng ano, konting mayonnaise para naman magkalasa-lasa, di ba? Konti lang naman. And then uh, lalagyan din syempre natin yan ng uh, ketchup. Yeah, importante malagyan ng ketchup eh para maging colorful at saka maging malinamnam din. Yan. Ayan, sarap niyan. O, di ba? Yan ang aming pinamili kanina. O, tara na. Kain na tayo ng aking salad na may kasamang cherry apple na binili ko kila Jer and Maricar. Wow, very colorful. Tara na, kain na tayo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, thank you very much. Keep on uh, watching always. Thank you. Bye-bye. See you on my next vlog.